kami nagkaayos. Ah, okay. At wala na dapat ayusin. Eh. Inamin ng comedian actress na si Rufa May Quinto na magpahanggang sa ngayon hindi pa rin sila nagkakaayos ng singer-actress na si Jessa Zaragoza. Sa programang Sarap di ba ng GMA7, tinanong ni Carmina Villaroyal ang aktres hinggil sa nakaraang issue nito sa singer-actress na si Jessa Zaragoza. Ang hang tanong ng TV host kay Rufa May, nagkaroon daw kayo ng alita ni Jessa Zaragoza noon at nagkaayusan na ba kayong dalawa? Sagot naman ni Ruth May, hindi kami nagkaayos at wala na rin naman dapat ayusin. Nagpas na, baka magalit na naman, biro pa niya sabay tawa. Hindi rin umano sila nagkaroon ng chance na magkita, dagdag pa niya, nakamove on na umano siya dahil pareho na rin silang pamilyado. Hindi na kami nag-encounter, basta move on na, sambit niya. Tanong ulit ni Carmina, walang chance na nagkita pa kayo, Ania, wala, wala nang chance tsaka may mga anak na. Magugunitang, taong 2008, nang maging usap-usapan ang tila love triangle ni Rufa May, Jessa, at Ding Dong Avanzado. Kung matatandaan, ibinahagi ni Jessa Zaragoza sa isang panayam na hindi umano naging girlfriend ni Ding -dong si Rufa May kundi nakadate lamang. Mariin niya ring itinanggi ang rumor na inagaw niya lamang si Dingdong sa comedian actress.